Napakagandang loft ito mga kalapatid. Talagang milyon ang ginastos dito para lang maitayo itong uh, loft dito sa gitna ng karagatan, no? Oh. Tingnan nyo naman. Kalapati natin. Nandun, oh. Yun. Sa taas yung isa. Ah, ah. Hmm. Ayun, oh, tatlo nandun, oh. Isa, silugon. Meron pa doon sa baba. Doon. Ito ang ating loft dito sa offshore mga kalapatid. Akyat na tayo, trabaho muna tayo. Ayan, nandito na tayo sa taas mga kalapatid. Tingnan niyo yung landing board, oh. Ilang milyon kaya, ano? Bilyon siguro magagastos mga kalapatid, no? Kapag ganito ipagawa mong uh, loft, ano. Ayan yung pinakang kon mo, paitlogan mo. <laughs> Landing board mo doon. Nandun yung trapdoor mo, oh. Hala. Tapos itataas natin tong crane, lagyan natin ng watawat doon sa dulo para kitang kita agad ng kalapati natin pagparating na sila, no? Oh, ganda. Bilyon siguro. Tapos may tower tayo dyan para sa pang message natin. Para pag uh, pumasok sa trap natin, trapdoor, automatic makuha na agad siya. Magkaklak na agad, di ba? Ha. Astig. Tapos yung mga pintuan natin may mga ganitong ano, salamin para kitang-kita natin yung kalapate. Ganyan ang itsura nun doon sa kabila mga kalapatid, oh. Ganyan siya, oh. Landing board, tapos yung box niya, di ba? Yan yung platform mga kalapatid. Diyan natutulog yung mga kalapati natin sa ilalim niyan. Sa ilalim niya natutulog diyan. Tapos pumupunta doon sa barko natin. Yan ang accommodation namin mga kalapatid. Diyan kami natutulog. Yung mga kalapati natin pumupunta diyan, kumakain, umiinom, tapos babalik sila dito. Pag nakakain na sila, gagawa na naman sila ng pugad, gagawa sila ng mga anak, magpapadami sila. Ayan, oh. Oh. Yung parang young bird yun, eh, oh. Yan, oh. Nagliliparan, oh. Yan, oh. Kita niyo ba mga kalapatid? Yun, pupunta na yun sa barko pala, oh. Papaganon na sila, papaganon. Kakain na, ang tanghalian mga kalapatid. Pero nandito tayo, itrabaho tayo ngayon. Pero nag-iwan ako ng patuka doon. Nag-iwan ako ng pagkain nila. Ayun pa, may dalawa pa, oh, yun, oh.
Yan oh, dalawa oh. Oh. Tapos ang problema dito mga kalapatid, kapag yung bad weather, malakas ang hangin, malakas yung alon, yung barko natin mga kalapatid, umaalis yan, pumupunta yan sa isla kung saan yung uh, hindi maalon. Doon kami nagkukubli ng uh, kuwan namin para maka kuwan kami sa malakas na alon at malakas na hangin. Kaya ilang araw talaga mga kalapatid na walang kinakain yung mga kalapati natin, walang mainom. Ang problema nito mga kalapatid, pag magka, may mga anak sila na mga nangangailangan na ng mga pagkain, yun, nangyayari mga kalapatid, katulad nung nakaraan na video ko na hindi na nakaligtas mga kalapatid. Pagpunta ko doon nakaraan, wala na. Mga matitigas na sila dahil nga walang kinakain, walang iniinom. Ayun. Oh. Ayun lang muna mga kalapatid. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.